Dapat si Trey Jemison na lang daw ang gamitin ng Lakers kaysa kay Alex Len. Lakers versus Denver Nuggets preview game. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Kahapon nga po sa naging laban ng Lakers kontra Blazers, ang isa nga po sa maganda ang pinakitang performance ay itong si Trey Jemison. Sa limitadong playing time nga po nito na fourteen minutes ay meron itong six points at four rebound. Hindi naman scoring ang kailangan sa kanya ng Lakers, kundi yung kanyang depensa at rebounding. Dahil nga po sa ganda na pinakitang laro nito kahapon, ang mga Lakers fans nga po ay sinabing dapat si Jemison na lang daw po ang gawin nilang backup center kaysa kay Alex Len. Mas matigas nga daw po kasi ang pangangatawan ni Jemison kaysa kay Alex Len. Bagamat mas matangkad nga po si Len na may height na seven footer at si Trey Jemison naman ay meron lamang six ten or six eleven. Pero mas nababagay nga daw po itong kapalitan ni Jaxson Hayes sa center position dahil mas kaya nga daw pong bantayan ni Jemison ang mga malalaking big man kaysa dito kay Alex Len. Bagamat hindi niya ganun mapapababa ng todo ang stats ng kanyang mga kalaban, at least nga po ay mapapahirapan niya ito at hindi magkakaroon ng easy basket. Nakikita po kasi ng mga Lakers fans na parang mala Dwight Howard nga daw po ang laruan nito. Yung walang masyadong pake sa scoring, basta ang focus lang niya ay dumepensa at kumuha ng mga rebounds. Sa tingin ko naman mga idol ay kayang sumabay ni Jemison kay Jokic. Pero hindi niya ganun mapipigilan si Nikola Jokic. Dahil alam naman natin mga idol na halos walang makapigil sa kanya ngayong season. Pero ang tanging magagawa nga lang po ni Trey Jemison ay mapahirapan itong si Jokic sa bawat posesyon na silang dalawa ang magbabantayan. Para sa inyo mga idol, si Trey Jemison na lang ba dapat ang gawin nilang backup center? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay pag-usapan nga po natin ang preview game ng Lakers at Nuggets bukas. Ang Los Angeles Lakers nga po ay kagagaling lang sa isang dikit na panalo kontra Blazers. Sa ngayon nga po ay nasa winning column sila. Samantalang ang Denver Nuggets naman po ay isa sa hottest team dito sa N B A ngayon. Dahil meron nga po silang nine game winning streak at kasalukuyang nasa number two seed na. Binigyan nga po ng sixty-nine percent ang Denver Nuggets sa laban na ito para manalo. Samantalang ang Lakers naman ay binigyan lamang ng thirty-one percent. Obvious naman po mga idol na dehado ang Lakers dito.
How do they do that?
Dahil sa last two years na nagkaharap sila sa regular season ay hindi pa nga po nananalo ang Lakers kahit isang beses. Ang dapat gawin ng Lakers para matalo nila ang Nuggets ay kailangan nilang mapigilan na gumawa ng punto si Jamal Murray at Michael Porter Junior Si Nikola Jokic nga po kasi ay talagang gagawa yan ng mga halimaw na stats. Kung gusto nga po talagang manalo ng Lakers dito, ay kakailanganin nga po nilang gumamit ng Twin Tower. Kung magmamatigas pa din si Coach J J Redick sa kanyang small ball, eh wala na tayong magagawa kundi tanggapin na lang na talo na ang Lakers bukas.
How do they do that?
Kailangan nga din po ni Luka na maging agresibo sa opensa para mas matulungan niya ang Lakers na makuha ang panalo.
Kayo ba mga idol, sa tingin nyo, kaya na bang manalo ng Lakers sa Denver Nuggets bukas?